Uh, magandang hapon mga kapigmate. So, nandito tayo sa ginagawa nating uh, kulungan ng patining. Ayan. Pag-expand tayo kasi may nagbenta po sa atin ng lupa. Ayan, katabing-katabi ng aming baboyan. So yan po yung baboyan namin. Yun yung isa, yun yung malaki. Tapos ito yung dating kong kulungan ni Lucky. So ayan. So ito po, sukat na to, dapat simula dito hanggang dito sa side na to. Yan. Target ko dati thirty heads. Yan. Pero kung thirty heads ko, uh, parang naliliitan ako sa baka hindi magkasya yung ten heads sa bawat kwarto. So ang ginawa ko na lang ay ipapadivide ko na lang sa dalawa para yung anong yan, mag twenty heads lang yung maikarga natin sa patining. So sa ngayon, uh, ano kami, bakbak ng lupa. So mataas kasi dito, naka-slope kasi ito mga kapigmate. Naka-slope siya dito kasi uh, patay na, na ilog, pag naulan lang yan nagkakatubig. So yan. Pagkatapos dito, dito may limang patong na na hollow block. Tapos ang flooring niya yan. Oh, bali magpapatong pa ng tatlong hollow block pa sa taas niya. Tapos ito, eh, tutuklapin pa to, tatanggalin pa tong mga to. Tapos dito sa side na to, itong pinakagilid na to, so, lalagyan ng hollow block para yung lupa hindi matibag papunta dito. So to, kaya medyo natatagalan yung gumagawa sa ano gumagawa sa atin. So bali ano, uh, five days na. Ah, hindi bala, bali six days na simula ng uh, gumawa dito yung tagagawa dito. Kasi ako nung una ako lang. Yan. Nung ako una, nung una ako lang gumagawa, uh, medyo nahihirapan ako sa mga diskarte kasi hindi <laughs> naman tayo sanay sa gantong trabaho. So pinagawa na lang natin. So dati uh, ang amin ay simula doon, dito lang sa side na to yan. Tapos ito, itong block na to, galing dito hanggang dito sa may dito sa mangga, itong nyog, yan. Yan yung nabili ko dati. So maliit lang. Ang balak ko talaga ma-expand, makapag-expand lang para sa thirty heads. Yan. Hanggang dito, dito katapat nung manukan natin. Yan, hanggang dyan lang. Saktong-sakto sabi ko sa thirty heads. Yan. Pero itong side na to mga kapigmate, ah, uh, binenta na rin sa atin ng ah, uh, bali pinsan ng asawa ko. So binebenta na rin natin. So medyo malawak pa yung paglalagyan natin ng kung ano-ano. Yan, dito ang pinaka boundary ay itong kawayan na to. Yan, dito.
So ito, hanggang dito yung nabili namin. Pero hindi pa hindi pa namang ano, hindi pa naman bayad. Totally hindi pa buo nabayaran ng buo. Kasi balak ko sa October ko pa bayaran ng buo. Yan, so ang lawak nito mga kapigmate. Napakalawak nito. Yan, dito kasi ito, patay na ilog yan ito, pinagtatambakan ng basura. Yan, pero susunugin din yan mga kapigmate. Unti-unti susunugin namin yan para mas maaliwalas. Yan. Dito yung simula doon sa ginagawa ngayon, bala ko katagalan yan mga kapigmate. Ang bala ko mapaabot hanggang dito yung ano natin, yung baboyan natin. Yan. Tapos yung anong yon, hanggang dito basta sila. Yan, hanggang dito. Yan, mapaabot ko sila dito. Tapos yung taas. So baka pag nag-expand tayo ng layer chicken natin, kasi yon <laughs> nakikita nyo mga kapigmate yung anong yun, yun yung layer chicken ko na ninety-six heads. So sa ngayon ninety-six heads pa lang yung mga nangingitlog natin, pero nagagandahan ako sa pagpapaitlog ng manok kasi hindi siya matrabaho. Uh, isang beses lang ako nagpapakain hanggang ano na yan, hanggang hapon na yan, kinabukasan na ulit pakain ako. Tapos ang pinaka ano lang sa kanila matrabaho, yung pagche-check ng tubig, yung mahirap na maubusan ng tubig yung ating mga alaga. Ito mga kapigmate, slope din to. Yan. Ito, masukal to nung nakaraan. Kung nakikita nyo mga post ko nung nakaraan, napakasukal nito. So medyo sinipag yung bayaw ko, pinagpuputol niya lahat ng mga damo dito, mga puno na ano, na hindi naman kailangan, pinagpuputol niya. Yan, tapos hanggang dito tayo sa may kawayan. So itong kawayan na to na malaki, um, boundary ay dito sa may mangga. Yan, pababa. Yan, hanggang doon sa may kawayan doon. So napakalawak mga kapigmate. Wala, <laughs> wala masabi mga kapigmate. Thank you sa blessing, sa blessing na lang. Ayan. Yung pinoproblema ko dati mga kapigmate na paglalagyan ng manok na gusto ko ma mapag-extend lang dito kahit sa mga two hundred heads lang na manok. Tingin ko hindi lang two hundred heads na manok may ilalagay natin dito. Napakalawak pa nito. Para sa akin napakalawak na nito mga kapigmate ah. Yan. Yung mangga, yun yung pinaputol namin na mangga. Baka pauling yan ng aking biyanan. Ipapauling niya yan. Tapos ito namang anong to, ah, saka na namin po problemahin kung paano mapatag to para ma ilagay yung manok dito sa side na to, pahilera. Kasi ang baboy doon sa baba, pag ganon straight doon. Tapos ang manok straight din dito, pag ganon din. So bahala na kung anong discarding gagawin natin dyan mga kapigmate. Ang mahalaga, nakapagsimula na tayo.
So yung mga nagtataka, so yung mga nagtataka mga kapigmate, ang tagal ko raw mag-vlog o wala raw akong update. So sa kaya wala tayong update mga kapigmate ay nasira po yung cellphone ko. Nung una, di ba, lagi kong pinupukpukpuk yung cellphone ko, umayos lang yung camera, natuluyan po. Kaya natagalan talaga tayo mag-upload ng mga video o natagalan tayo mag-vlog. So wala rin kasi akong gagamitin camera. So in-update ko lang kayo dito sa ginagawa kong bagong project mga kapigmate. Ito yung bagong project natin para sa twenty heads na lang na patining. Sa ngayon, twenty heads pa lang sa ngayon ang may dadagdag natin. Ayan. So yung inahin natin doon, ang problema natin. So problema natin ngayon mga kapigmate ay yung biik na alaga ko ay naibenta ko. <laughs> Yung ilalagay ko dito biik mga kapigmate ay hindi galing sa akin. So nakakainis, nainis ako sa sarili ko, tanga-tanga ko magdesisyon. Naibenta ko yung biik na sarili kong alaga, tapos mamimili ako ng biik. <laughs> Ang nangyari kasi nun mga kapigmate, kaya ako naman naibenta, ay yung mga biik na yon, nasa tiyan pa lang ay tinatarget na ng ating customer. So dito sa pag-aalaga ko ng mga, ng mga inahin mga kapigmate, nung una pahirapan talaga magbenta. So katagalan mga kapigmate, uh, yung mga buyer, nakita pa lang nilang buntis, akin yan. Reserve mo na yan sa akin, huwag mo na ibigay sa iba. So dati hindi ako nagpapa-reserve, hindi ako nagpapano, pero kinikilala ko yung mga good buyer mga, mga kapigmate. So hindi ako nagbebenta sa mga buy and seller ng piglet mga kapigmate, kasi yung mga yon babaratin at babaratin ka lang. Ang binebentahan ko mga kapigmate, yung mga nag-aalaga ng baboy na sila talaga, yung pag binili nila, sila ang mag-aalaga. Hindi yung bibilin sa'yo tapos ibebenta sa iba. Yun, ayaw na ayaw ko magbenta mga kapigmate ng ganon sa mga buyer. Um, yun ang iwasan nyo mga kapigmate, paniguradong babaratin at babaratin kayo nila. Muna, muna, muna mga kapigmate yung update natin dito sa ginagawa natin. So, oh, hindi na mapaghintay na matapos mga kapigmate. Hindi na tayo makapaghintay na matapos. So, yun. So nga pala mga kapigmate, uh, kayo ba sa pag-aalaga nyo ng baboy, gaano ba kalaki yung sukat ng kulungan nyo para sa ten heads? Yung size nyo, kung may picture kayo dyan mga kapigmate, picturean nyo naman yung ano nyo, yung kulungan ng baboy nyo para sa ten heads. Good for ten heads na patining. Hanggang ma-harvest po yun na hindi po yung ten heads na biik pa, ten heads na patining na po. Gusto ko lang po makita sa kayong sukat nila kung may idea kayo. Kasi yung una kong ginawa mga kapigmate pang ten heads ay sobrang liit. So gusto ko makita yung para sa ten heads mga kapigmate na patining nyo. Share nyo naman yung, <laughs> yung idea nyo sa kulungan. So yun lang. Gandang hapon sa inyo.